Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po pala ang aking mga biik. At ito po ang aking mga biik na po ito ay twenty days na po simula nang iniiwalay po sila. Ayan po. At ito nga pala guys, nais kong i-share sa inyo ang aking bagong product na ginagamit ko po ngayon sa aking mga biik at sa aking inahing. Oh, nais kong i-share sa inyo guys ang HumicVET. Ayan guys. HumicVET, may one hundred grams po sa taas at sa likod po, ayan.
Wow.
HumicVET. Napakabilis guys mag-improve ang katawan ng aking mga alaga. Dahil po sa HumicVET na po ito, inihalo ko po ang isang kutsara po ay nasa isang container po ang aking hinahalo. Pinapainom ko sa kanila at o di kaya hinahalo ko sa pagkain nila. twenty days pa lang po ito guys simula nang inihiwalay, iwalay sila. So ayan, tingnan mo na, tingnan nyo naman, eh, napaka laki na ng binago ng katawan nila. Dati guys ay mapapayat sila at ngayon ay medyo bilog na po sila. Ayan po. Ah. Nais kong pasalamatan guys itong aking bagong product na ginagamit ko po ngayon sa aking mga biik, uh, itong HumicVET. Nais kong yung gustong gumamit guys, sa nabili ko po ito sa Shopee. Ayan, sa Shopee ko po ito nabili at maaari din po kayong umorder po ng ganito. At nagpapasalamat po ako sa nag-endorse sa akin ng HumicVET at nakita ko po ang aking mga alaga na ayan po, mabilis ang improvement ng katawan nila. Mga inahing, so ayan po, ayan. Naka-HumicVET po yan sila. Ito, maliit po to dati guys. Ngayon medyo nagkakalaki na. So ayan. Ito naman yung aking isa, ayan po. Naka-HumicVET din po siya. Baka gusto nyo guys subukan ang HumicVET na po ito. Eh, inaano ko po sa inyo na maganda po talaga siya sa mga baboy. Lalong-lalong na po sa mga biik. Ayan po, medyo Yung katawan nila guys, bilog talaga. At so siyempre ngayon pa lang ako guys gumagamit ng ganito, siguro fifteen days pa lang po na ginagamitan ko po sila ng HumicVET. So ayan po, nakita ko na yung resulta sa HumicVET. Ayan po, pinapainom ko po yan sa kanila, hinahalo ko po sa tubig. Yung katawan nila guys, bilog na bilog. Yung gustong gumamit guys na nagbababoy dyan, i- i-try nyo. Baka sakaling makita nyo ang ganda ng HumicVET. Kasi ang aking itrinay ko lang at nakita ko talaga guys yung resulta. Akala ko kasi hindi totoo. Eh, ngayon totoo pala. So nagpapasalamat po ako dito guys sa HumicVET. So, so sa nais guys magtanong kung magkano po ito, sa Shopee na lang po. At medyo may kamahalan nga lang po ang isang sachet na po ito. Pero, pero kita mo naman guys, dahil sa mahal siya, itong product na ito, dahil sa mahal guys, kita mo naman yung resulta ng mga baboy. So, ayan. So, maraming salamat sa HumicVET. God bless.